Usapan naman sa social media ang umano'y pagiging magaslaw ni Rayver Cruz sa kanilang live stream ni Julie Anne San Jose kamakailan lamang. Kaya raw mahahalatang di naging komportable si Julie dahil dito. Humingi naman ng tawad si Rayver sa mga na-offend sa inasal niya habang ipinagtanggol naman ni Julie Anne si Rayver at sinabing sobra na raw ang mga naging panghuhusga sa jowa niya. Ayan nga, 'di ba sabi ni Julie Anne sa kanyang ex o dating
Ayan.
Mm.
Twitter is masyado naman ng below the belt ang mga sinasabi ng mga netizen, ng mga
Correct. Panghusga.
Oo.
panghuhusga kay Rayver na umabot pa talaga sa ano, 'di
Oo.
Kung ano ang akusasyon.
ba? Kung ano-ano akusasyon.
Magpa-drug test daw muna
Oo.
Oo.
bago sumala. Siya ba'y nakadroga? Nagmariwana ba? Di ba sabi niyang nilang
Oo. At sinabi pa
Oo.
mga netizen?
Pero alam mo, inudyukan tuloy si Rayver na ano, mag-cyber libel kasi nga masyadong below the belt talaga yung mga ano, paratang sa kanya.
Tawag demanda. Ah. Correct. Pero di ba kung sinasabi nila mga netizen o mga ano bashers nila na eh ganyan lang talaga si Rayver, sabi niya, playful ako. Tsaka, ba't naman niya daw sasabunutan, hampas, babatukan?
O, babatukan.
May
Babatukan.
Oo.
respeto ako sa babae dahil pinalaki ako ng nanay ko ng tama. At mahal ko mga babae.
Oo, which is tama naman, oo.
Oo. Parang katuwa lang yung ginagawa. Hey, napanood natin yung video, hindi naman binatok. Yung ganun, parang natutuwa lang gano'n. Wala nang batok na gano'n.
Saka siguro sanay na sila sa isa't isa na nagaganunan eh.
Ah, correct.
Di ba pag masyado tayong komportable, ito nga
Kaya lang, oo,
Oo.
grabe nga itong manghampas pa eh, di ba?
Baliwala.
Pag
oo.
Di ba?
natutuwa, <laughs> ba ganun
Saka 'di ba minsan pag
Oo.
talaga?
komportable ka, minsan namumura mo nga ng ano,
Oo, nawala
Oo.
na wala sa loob mo, 'di ba?
lang. Correct.
Oo.
Eh kung naka-video yun, di ano na, nababas ka na sa ibang netizen, 'di ba?
Nawala lang. Oo. Correct. Eh, yung isang kaibigan natin na may edad-edad na kasama natin sa ano, kung magmura, di ba?
Mm.
Minsan sinasabi pa niya na, oh, susunod ka na, di ba yung gano'n, malapit ka lang sa gano'n, gano'n.
Oh, careful. Oh.
Di ba natatakot niya yung isa?
Oh.
Pagka nagsasalta siya yung kaibigan natin kasama natin sa PMPC, ganun lang siya. O ikaw yung ano mo, yung anits mo, sabi niya kay Melma, yung anits mo. Ganun lang, sanay lang tayo. Kapag ka sanay ka na, komportable na sa isa't isa, lalo na magjowa, baliwala yun. Kaya lang talagang kitikiti lang talaga si Rayver, pero hindi ibig sabihin po, eh nakagamit siya, di ba?
Oo, yung live stream,
Oh, unfair sa kanya 'yon.
Oh, unfair.
yung pinagmulan ng live stream po nila sa pagpo-promote ng kanilang team. Dahil sa AOS, meron yata silang team-team na parang
Oh.
Oo.
contest.
Oh.
Oo, ng mga production number. So si ano daw, explanation ni Julie Anne na panood ko yung interview niya, na low energy daw siya doon.
Kaya nag-live streaming. Oo.
So parang si Rayver ang pumupuno doon sa kanyang low energy, siya yung nagpapaka-high energy.
Siya yung ano, oo. Kasi,
Pero in real life, ganun daw talaga si Rayver.
correct.
Oo.
Yung kanyang personality,
Playful.
Ang nakakalungkot lang talaga, friendship, kailang mag-ingat pa palagi para sa ano,
ganun.
Oo.
mga basher, sa mga epal, sa mga pumupuna ng lahat ng kilos. Parang hirap-hirap din, di ba?
Correct. Para ma-please mo lang
Kailangan ba di, nagaganon ka lang habang ano?
Oo, oo,
sila. Eh, ba't ako ang kulit-kulit ko rin minsan pagka nagaganon tayo?
Oo.
Pero walang pasa, ang lalayo natin, di ba?
Oo. Oo.
oo,
Nakita, hindi naman batok ginaganon-ganon. Kasi sanay na sila sa isa't isa.
Correct. O dapat pagdebatihan natin kung lagi ba dapat maging formal tayo sa ano, <laughs> Kahit sa live stream o ano man.
Oo, 'di ba? Oo. Dapat ba ang laging maingat, 'di
Correct.
Oo.
ba? 'Di ba?
Pero ang maganda dyan, sa kabila ng mga bashing na natanggap ni Rayver, siya pa yung nag-sorry na, di ba?
<laughs> Oo.
Humingi siya ng sorry, pero wala naman daw talagang ibig sabihin.
Oo.
Yung mga netizen lang nagbibigay ng mali sa ginawa ni Rayver, di ba? Nakikita,
Po pero yung iba naintindihan naman siya, eh.
may
Marami rin nagtanggol,
Pero
nagtatanggol naman kay Rayver.
oo.
oo.
In fairness, ganyan lang po si Rayver. Isipin mo, bago ka sumali sa mga live shows, kailangan daw papadrug test muna yung mga artista. Kala nila, ganun na ba yun?
Ay, magandang pagdebatihan 'yan mamaya, or sa ibang episode natin, ah.
Kaya ko dapat, bago